Yan ha. Oh. Tirahin niyo yung mga gulay. Talagang bagay sa may sakit yan. Titirahin mo itong taba-taba ng konti. Yan oh. <laughs> Pero, medyo total. Ha? Akin yung taba.
Oo.
Kung kumain ka marami, pwede naman sinabi ng doktor eh. Ang dami kong beses sinugasan to ah. Kaya lang, hindi kailangan pala so, konti ng tubig niyan.
Oo, kasi malambot yan eh.
Masarap yan eh, sesenta. sixty-one ba yan? sesenta.
sixty.
Ayaw ko ng fifty-seven, durog-durog yun. Binigay ko doon sa mga bakila makmak yun, pinasasaing ko sa kanila. Bentang ano na yun eh, bentang forty nung araw, no? fifty-seven. Guys, kain tayo. Kaya aming aking niluto. Oh. Ayan. Yung kapatid, oh, kambal, oh, aalis. Tapos kumain, punta na sila sa laboratory, maghanap sila ng medyo mura-mura. Okay, guys.
Mm.
Kain tayo lahat.
Gulay, oh.
Mm.